Hi, hello mga baje! So karon mga baje, is naa na pud mi make-upan sa Junis just kadlawon ha, alas 4 nis buntag, di ba? Kung makita ninyo ngit-ngit pa. So kay sadyo palagi nis buntag mga baje, nangatog pa ag tag-ijas bay. So kay nangayo gud mi dana, oy dugay mi giabrihan. Nakaingon na gud mi mga baje nga mao ba lagi nigbay sa kaslunan. Kay basig dili ni mao ba maglumba jud tag panagan kay dugay man ni mata ag tagbalay. Oy. Pero maadyo gani kay giabrihan ra mi mga baje pagbuno na mas atop sa ilang bay. Di ba? So ingan na ra day pagpukaw mga baje, abasing charchara ha. Oh, di ba sexy kaadyo ko karon mga baje, di ba tan-awan ninyo ang outfit, hoy labay-labay pud ni oy. Bitaw tan-awan ninyo mga baje o bisag dako kog abagaw ako'y pakialam. So kung inyo makita ganina mga baje is nahuman nami og plaster sa among mga gamit, di ba? Unya kay buutan man ni among mga clients karon pagsud para manamo kay giingnan nami na mainit na mo. Syempre tubag pud mi wa pa ma'am. Sakto pud man kay gigutom pud mi, char-char lang. So niingan pud ko dana nga ma'am, naa na ba mo niluto nga nilat ang baboy nga humba? So nitubag pud siya yut, mamainit pa ang giingon ha ay pagdali. Ah, sige, so nagtimpla na ko dana mga baje, di ba? Kung inyo makita gatas na siya. So syempre mag milk milk pud ta, dili ra pud ta magsige rag kape, di ba? Mao pud ni ang isa ka amiga gamay kurat manerbyos na kasi sige ra magpangape. No tan-awa 20 pa na kapin ha pero mura nag 40. Charot, joke joke kay masuko ra ba ni siya abas. Unja kani pa na isa ka amiga islamic pa siya outfit no bagay gid pud niya pang anti-anti nga murag nakadawat og pensyon. So tulo ra mi dana ka artist mga baje, ikaupat ang biochems, di ba? So sakto pud nga mamainit jud pud ta ingaron kadlaw no kay para energetic ta mo make up. Aron dili pud ta katugon andiyan na puy sud atong tiyan aron dili pud magkutoy, di ba? So kung inyo makita mga baje is na mainit na dana ang biochems diyan giinom dana Nescafe para kanino ka bumabangon, di ba? Syempre sa akin alangan naman og salain mahampak jud ka nagbaso ron abasing. So pagkahuman na mo dana pamainit ni diretso na mi mga baje kay mag make up na mi og sugod. Kay kani ilang kasal mga baje alas 8 ni siya sa buntag dapat magsugod na sila sa simbahan, naa na sila alas 7 pa ha. So dapat di gud malate ang mga bridesmaid kay masuko ra ba ng pare. Ang biochems ang mag-curl sa hair sa ang mga gipang make-upan mga baje. Di ba lumalaban na pud ang bio mo curls mga baje, anad na pud siya. Kay sa una sa bag-o pa ni dyan nakabaw og curls mga baje, ika 80 gud niya mapaso karon ika 70 na raman. Di ba maka-proud pud as bayo kay dili na ko manginahanglan og hairstylist kay diretso na og curls curls, di ba? Pero unay mga style style nga mga buhok mga hair jud ko laing hairstylist kay di pa man siya kabawog nga na mga baje. So giundangan sa namo dana og makeup mga baje kay mamahaw sa mi syempre basta kaon na kay di baya ta mo dili bisag gikan pa ta na mainit. So ang gipangita og humbang baboy mga baje wa pa man kuno maluto kay ngano mao pa kuno paglunggo sa baboy. So kay nabusog na may midana mga baje, syempre pag humagpamahaw is diretso na midana na continue mi sa among pag make up. Kay alangan naman og mamutos pa mi, so balik na midana og make up mga baje, di ba? So while nag make up ni ang isa ka amiga mga baje sa bata nga apil sa Flower Girls. Nagkapuliki sila English mga baje kay mga di ba yan sila kabaw mga English, ako ra ba kabaw nila, di ba? So kay Englishera maning bataan ni grabe ka adyo cute ra ba pud si baby girl, di ba? Englishera ra ba abasing. Murag feel na nga magtigi jud mi darag English was air. Cute ra ba nga bata mga baje, di ba? Lami pud siya bangs kinsa may gaputo dana baby girl. Murag member na siya sa Bangsamoro unya lami ra ba pud pagkaputo jang bangs mga baje kay murag gid gisukod og ruler jud kay ngano straight ka adyo was air. O di ba nalipay siya nga gi-make upan siya mga baje o ganahan maya ng mga bata og make upan. Maadyo gani pa kay di sila lihukan, di ba? So ako pa dana mga baje is nag-make up na pud ko sa isa ka Flower Girls pud. Maadyo gani niyang gi-make upan mga baje kay dili kaadyo gamay nga bata. Kay magsakit lagi na ang spinal cord ug magduko ko kaadyo kung gamay nga bata ang make upan. Uy, Ginoo ko di para ba ko ready mag-maintenance og MX3 ug kanang Nance Liniment Oil. Pero okay ra kay ganahan na pud kumusuway dana mo testimony sa radyo nga ako si Arian Ampong nagtumar og Nance Liniment Oil. Tungod sa Nance Liniment Oil natubuan kog pako Kakadlawon sa alas 12. Di ba inga na ba basting char lang ha. So nanghipos na bidala sa among make-up, mga baji, kinahanglan naman mi syempre. So salamat kaayo sa karon nga booking, Lord. So maura to, mga baji, daghang salamat sa inyong pagtan-aw, buyers.
Hello mga baje! So shout out ko sa mga followers diha, no. Shout out ni Annabeth sa Hulga Quiros Acedo. Shout out ni Kathleen Kagasan. Shout out ni Ilona Jane Galos Lahera. Shout out ni Leah Jane Tadle Acera. Shout out ni Rizalyn Rana. Shout out ni Julien Antipon Tadle. Shout out ni Stephen Aka. Shout out ni Lera Nisa Lucy Cagalan. Shout out ni Nin Brax Vlog. Shout out ni Mika Jean Rani. Shout out ni Edsel Peligro Pilitones. Salamat, mga baje. Love you all. Bye!